Tuesday sa inyong lahat. Nako, kamusta naman po ang inyong Monday at Tuesday, ha? Ako po'y pagod. Ah, uh, nung Lunes po, tayo nagkain nga ng petition for habeas corpus at certiorari para dun sa anchors ng S&MNI na si Lorraine Badoy at saka si uh, Ka Eric. Ang sinabi natin sa petition, eh mali ang ginawa ng Kongreso sa pagkakakulong dahil yan po ay subsequent punishment. Paparusa sa mga sinasabi ng mga mamamahayag na paglabag sa kalayaan ng malayang pamamahayag. Ito po ay um, paglabag sa Sotolo dahil pinipilit nga po si Ka Eric na sabihin ng kanyang source na talaga nakasaad po sa batas na hindi mo po pwedeng pilitin ng mga mamamahayag na ipangalana ng kanilang source dahil kung ganyan, eh, wala na magiging source. No? Matatago na yung mga kapalagsugad sa gobyerno. At saka, meron pong grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction kasi hindi sila binigyan ng kanilang karapatang pantao na marinig bago parusahan. Bago kasi dapat parusahan yan, dapat sinasabihan muna, bago ka mapakulong, sabihin mo sa amin kung bakit hindi ka dapat ma-excite for contempt of Congress. No? At uh, sabihin na dapat ng Kongreso o bakit sa tingin nila ay nagsisinungaling ang mga testigo. sa dapat din siyempre ang investigasyon ay isang ayon sa katungkulan ng Kongreso na bumuo ng batas at hindi naman po ito dapat gamitin para sa witch hunt no sa mga nakikitang kalaban, lalong-lalo na ng speaker. So napalaya na po sila ngayon. Nandun po ako, kasama nila ako sa kulungan nila kanina ng mga alas 5 nang lumabas pong order ng palayain sila. Mantakin nyo, hero pa ngayon ng kongreso dahil ang sabi, palilalaya sila in the spirit of Christmas on humanitarian grounds. Pero sa totoo lang po, alam na nila na naka-binbin na yung kaso ng habeas corpus at didinigin po yun ng korte kasi ang habeas corpus po, yan ang pinaka binibigyan ng importansya ng hukuman kasi wala nang ibang karapatan na maging mas important kung siguro doon sa karapatang mabuhay kundi ang kalayaan ng mga mamamayan. At tatingin ko dahil nga doon sa desisyon ng uh, Lincoln Ong versus Family na mainit-init pa, kakalabas lang na malinaw na bagamat merong kapangyarihan ng Kongreso na mag-site in contempt at magpakulong, dapat ito ay subusunod pa rin sa karapatan ng mga mamamayan to due process. Dapat bigyan ng pagkakataon na madinig at hindi po yung ginawa ng Kongreso. Mantakin nyo, si Lorraine Badoy, kinulong dahil ang tanong, meron bang advertisers ang programa mo? Um, sumagot siya ng oo, sumagot siya ng hindi, o nagsisidungaling ka kontemp. Eh, ano namang kinalaman nun dun sa inquiry on fake news? Ang issue ng kung merong paid advertisements ang show niya. At si Kaarik nga po ay kinulong dahil doon sa hindi pagsabi ng kanyang uh, source. No? Lilinawin ko lang po, no, bilang abogado ni Ka Eric, sinabi po niya na walang katotohanan yung sinabi ni uh, uh, Chairman Tambunting na sinabi daw niya kung sino yung source niya. Ang totoo po, walang pinangalanan si Ka Eric. Pero parang may ideya sila kasi tinignan nila yung telepono niya kung sino mga tinatawagan eh. So madali naman po makita kung sino mga tawagan. Pero hindi po nang galing sa kanya ang pangalan na kahit sino yung source. So nanindigan po siya, nagpakulong siya ng na isang linggo dahil sa kanyang karapatan na nakasaad naman po sa batas na sotolo, eh bakit naman niya sasayangin pa <laughs> yung kanyang pribileyo? Eh pinakulong na, na siya ng isang ligto. Ang tanong, anong mangyayari doon sa petisyon nila? Abay, pitong araw po silang nakulong. Hindi po maibabalik ng Kongreso yung pitong araw na pinagkait ng kanilang kalayaan. So sa akin po, may mga pagkakataon na maski ang kaso ay naging mutan academic na ang hukuman dahil sa importansya ng issue, dahil ito po ay issue ng constitutional right, at dahil ito po po pwedeng maulit na hindi dumaan sa proseso ng judicial review, yung capable of repetition but, uh, but um, um, evasive of judicial review, maaari pong mag-rule pa rin ng court Suprema. Ito po yung ginawa nila sa Parmali. Miski na na-release na yung mga testigo na di, umano'y umano nagsinungaling sa Senado, yung mga executives ng Parmali, ay eh, nagkaroon pa rin ng desisyon. Bakit? Kasi nga po, pwedeng paulit-ulitin ng Kongreso at kinakailangan naman ma-educate ng kukuman kung paano talaga dapat i-conduct ang mga legislative hearings in aid of legislation. Eh ito po, ang pinaka-importanting issue dito ay o pwede po bang ipakulong ang mamamahayag dahil ayaw niyang sabihin ang source niya dahil nga sa Sotolo. So ito po yung isang okasyon para linawin ng Korte Suprema kung sakop ng Sotolo ang Kongreso. At ang tingin ko naman, sakop. Kasi ang gumawa rin ng batas na yan, Kongreso. Ito. Bakit naman nila i-exe? Bakit nila mga sarili? Sa batas na sila mismo ang gumawa. Di ba? Merong kasapihan na the lawmakers know the law that they're making. Eh di dapat alam nila na sakop sila ng soto law. At kapag hindi naman po bibigyan ng linaw yan ng ating uh, Korte Suprema, baka maulit muli na mga mamamahayag ay makukulong dahil pinanindigan nila yung karapatan nila sa soto law. Pero siyempre, sa akin, dapat i-rule pa rin ng Korte Suprema kasi hindi lang naman po ito habeas corpus. Ang pagkakaiba, kapag habeas corpus, lamang ang sinampamo. Eh talagang ang issue lang dyan is yung pagkakakulong. Pag nakulong, mute na din na. Pero meron din po silang certiorari. Sinabi nila na merong pag-abuso sa kapangyarihan ang mababang kap kapulungan. Ano po 'yan? Yung hindi pag uh, um bigay importansya o pag uh, uh, bigay do uh, um acknowledgement doon sa sotolo na may karapatan na wag magbigay ng source at saka yung pagkakakulong na walang due process. So, sa tingin ko po ay uh, sana po eh desisyonan pa rin ng Korte Suprema paggamit sila po ay nakalaya na. At saka, dahil nga po hindi na maibabalik yung pitong araw na nakulong sila, dapat man lang merong isang desisyon na nagsasabi na mali ang pagkakakulong nila gaya ng ibinigay nila doon kay Ong, no? Uh, doon sa Parmali na talagang paggamit napakatagal nila nakulong at talagang too late na hero ng desisyon dahil napalaya na sila at nakulong silang napakatagal, eh nagkaroon sila ng vindication of rights ng tinatawag na mali ang pagkakakulong sa kanila illegal. Pero ang tanong, ano ba talaga ang target nitong nangyayari sa SMNI? Hindi lang naman fake news ang hinahabod nila kasi kung fake news yan, wala namang fake news. Tanong nga lang yun eh, bawal ba magtanong? Ang tingin ko po, ang talagang hinahabol yung SMNI. Kaya bukod pa doon sa pagkakakulong doon sa dalawang anchors, nagkaroon ng resolusyon na humihingi sa National De Telecommunications Commission na isuspinde ang prangkisa ng SMNI. At ngayon lang, merong isang Congressman Gutierrez ata na naghain ng panukalang batas na rinirevoke ang kanyang prangkisa. Ako po, hindi po ako naaabala dun sa pag-revoke ng prangkisa kasi kinakailangan sumunod yan sa proseso ng pagbuo ng batas. Kinakailangan dumaan po yan sa Senado. At sa tingin ko, alam ng mga senador na kapag i-revoke mong franchise ng isang media outlet, yan po ay paglabag sa karapatan ng malalayang, malayang pamamahayat. Tandaan nyo po ah, ang pagkakaiba ng ABS-CBN at SMNI, ang ABS-CBN pasuna ang prangkisa. Pero ang SMNI, buhay na buhay pa ang prangkisa. At ewan ko po kung alam nyo po ha, bagamat panayang banat ng abs at kay Duterte, bilang siyang nagtanggal ng prangkisa ng ABS-CBN, sa ang kongreso naman po ang tanging may kapangyarihan magbigay ng franchise, ang hindi alam ng marami, limang taon nag-operate ang ABS-CBN na walang prangkisa. Hindi po yan tinutulan ni dating Presidente Duterte. Limang taon silang nag-broadcast na walang prangkisa. Pero siguro naman alam ng mga senador na kapag merong prangkisa at rinibok po yan, yan po ay paglabag sa malayang pamamahayag, yan po ay prior restraint, censorship, at subsequent punishment na rin kasi meron naman pong right to property yung may-ari ng franchise. No? So tingin ko po, walang mangyayari dyan sa panukalang batas na i-revoke. Ang gusto lang nila, e, eh, diktahan ng National Telecommunications Commission na suspindihin ang frankisa. Eh, hindi po nila magagawa yan eh. Kasi bagamat kongreso rin ang bumuo sa National Telecommunications Commission, yan po isang quasi judicial agency at dadaan din po yan sa proseso. Bibigyan din ng, kapang, ng karapatan na madinig ang SMNI. Kung fake news ang kanilang uh, pagbabasihan, e eh, malinaw naman po. Walang fake news. Kaya nga po nakapagtataka kung bakit ang Kongreso, bago nagpataw ng parusan ng pagkakakulog, bakit hindi inere yung video ng di umano ay fake news? Dahil makikita nyo, yun po ay tanong, hindi fake news. Hindi po yan statement of fact. Kung nga ng clarification kung totoo ba. Ang sabi ng source na 1.8 billion lang nagastos ng speaker sa kanyang travel expense. So sa tingin ko po, mahina yung basihan na yan. Yung sinasabi nila na nagpalit ng controlling interest, e eh, paano magpapalit po yan? Eh, yung controlling interest ni Kibuloy, e eh, napakaliit lang, parang 1.8% lamang po. Ang controlling interest, dapat 50 plus 1. At saka, kaya lang po nagbabago yan kasi syempre sila po ay simbahan. Ang representante ng simbahan, yung pinakamataas na leader ng simbahan, gaya po ni Pope sa Catholic Church, eh, sa kingdom po, dati ang pinakamataas ay si Pastor Tibuloy pero meron na po siyang successor. Kaya nagkaroon ng palitan ng uh, um, representative ownership. Siya po representante lamang ng simbahan at simbahan ang neate. So bakit nila gustong tanggalin ang prangkisa? Well, obviously, dahil ito pong ginagabit ng mga Duterte <laughs> bilang medium of communication. Dito po may programa si Presidente Duterte, dating Presidente Duterte, ikan sa masa, kung saan dyan niya talaga tinalo ang Kongreso nung tinanggalan ng pondo ang kanyang anak na si So tingin ko po talaga, gusto nilang supilin ang SMNI. Kasi, mantakin mo, pinulaan ang presidential insa na si Speaker. At nilang pag-iisip, hindi dapat pulaan ang Speaker. Eh si Maharlika nga, ang tinitira si Presidente. Hindi naman pinasasara ng Presidente, yung whole jack TV ni Maharlika. Pero itong si Speaker, pag tinira siya, pasasara niya ang SMNI. <laughs> Diba? Weird. Parang mas sensitibo pa siya kaysa sa presidente. Bakit kaya? Pero mga kababayan, ha, tignan ninyo, ha? Gumawa na sila ng susunod ng hakpa. Inanunsyo na nila na magiging prioridad ng Kongreso ni Speaker Martin Romualdez ang charter change. Dahil sa survey, ang Speaker Romualdez ay 0.04 sa survey para presidente, magtatangka talaga sila na pagbuhay ng ating sistema ng gobyerno, gawing parliamentarian government para ang speaker ang susunod na prime minister. Siyempre, hahayaan niya si Insan PBBM na tapusin ang kanyang termino. Pero siguro, gagalagay nila sa transitory provision ang kanilang charter change, matapos ang termino ni PBBM ay prime minister na para masiguro na ang susunod ay si speaker. Ganyan ang game plan kapag alam nila na hindi siya susuportahan ng taong bayan sa kanyang kagustuhan na maging presidente. Abangan ang susunod na kapanata. Pero kung sa tingin nilang masusupil nila ang lahat ng pupula sa kanila, nagkakamali po sila. Dahil ang sarili niyang teohid noong panahon ng Marcelo, tinangka po yan. Pero hindi po sila nagsaksid dahil lalong sinupil ang malalayang pananalita lalo nagiging malakas ang boses ng na mga nais na depetsahan ang demokrasya. Sana po si Speaker at ang kanyang mga tagasunod ay matuto sa kasaysayan ng Pilipinas. Hindi po nagtatagumpay ang mga nais na maging diktador sa Pilipinas dahil mga Pilipino, nais po natin ang demokrasya. Tama ba ako o mali? Tignan po natin ang ating mga... Texters na buhay ng Spox Hour. Marami ba tayong texters ngayon? O pagod na pagod na sa politika ang ating mga kababayan? Tingnan po natin. Dennis Del Rosario, FYI, Tony Roque, 3,500 plus ang live viewers ngayon. Interesado talaga makinig sa sasabihin mo ang mga taong bayan. Well, sana po I did not disappoint. Lalong-lalong na yung paninindigan ko. Ang Pilipino, ang nais, demokrasya, hindi diktatura po. Uh, Snoopy, ask ko po, wala po bang naging violation ng Kongreso sa pakialam ng cellphone ni Kaerek? Meron po. Bukod dun sa kanyang privacy, eh talaga naman pong illegal yung kanyang pagkakaaresto. Ang tingin ko nga, noong nagsampan na ng habeas corpus, pwede na panic sila. Kasi mapapahiya sila. Silang mambabatas, hindi nila alam po anong batas. Pwede ba yun? Di ata pwede yun. Ha? Okay, si Eden Espaldon, dapat ituloy ang reklamo sa Kongreso para matuto. Uulitin na naman yan nila pag di pinagbayad. Huwag natin silang hayaan. Ilihis ang tunay na problema. Ang libro, ilabas ninyo. Ay, takot. Maraming salamat, Eden. Si Kasani Apat, Almedersilion, Chinwe. Good evening, everyone. Good news, attorney. Exactly, tama po. Target nilang SMNI. Hinahana, uh, hinahanapan ng butas ng mga balimbing, ng mga unitin daw kuno, insya Allah, next election tatakbo muli si Tatay Tid, ng vice president, sir attorney, I'm sure, iikot ang tumbong ng traidor at balimbing. Meron po talagang husga ng kasaysayan. Huwag niyang isipin na palibasa lahat ng congressman ay eh, sumisipsip sa kanya na mapapako siya sa kasaysayan na bilang isang minahal na speaker. Naku po, isang ka nakakita na speaker na nagpakulong dahil pinulaan siya first in history po ito. First in history at hindi po yan nakakalimutan ng pantayan ng Whimsical heart, halata naman na isa-isang nililigwak na mga kawatan sa gobyerno ang mga prominenteng Pilipino na nagtanggol sa ating laban sa mga papang-abuso, kawatan at terorista. Huwag matakot, speak up. Tuloy ang laban ng bayan. Kaya po tuloy ang Spokes Hour. Jewel Liban at Tony Roque, iba ang karisma mo sa mga congressman, pinalaya daw umano si na Ka Eric at Kapadoy due to humanitarian crisis. Ha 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 Palusot. Takot lang nila na posibleng sampal sa maling ginawa nila. Yan po ang paninindigan ko. Ayaw nilang mapahiya dahil nakarating na po sa korte yung mali nilang gawain. Chai Mags, very good job sir. Malaking bagay ang pagkain ninyo at ang support ng mga PMA kasama ang taong bayad. Playing safe ang Congress box kaya pinalaya agad. Alatang aligaga sila. Ika-aral sana sa kanila. Alam niyo, oo nga po, nasyak ako sa dami ng mga pumirmang taga PMA. Talaga pa lang ang mga sundalo na inalay ang buhay para sa inang bayan, eh meron talagang malasakit sa bayan. Talagang nanindigan sila laban sa tingin nila ay mali. Kasi nga naman, yung kinulong nila, lumalaban sa kalaban ng hukbong sandatahan ang CPP-NPA na mga terorista. Bakit nga naman nakipagtampihan si Speaker Romualdez sa mga terorista ng CPP-NPA? Maraming salamat po sa mga taga PNARs. Joe, tanong lang po at Tony Roque, pwede ba magbayad ng Daniels Permission ang mga oh. nagpakulong kay Kaerik at Mambadoy? Meron kasing probisyon sa saligang batas na meron silang absolute impunity para sa mga gawain nila bilang mga kabata. Pero ako naniniwala ako, Yung probisyon ng Civil Code na tinatawag na Abuse of right, parang ayan doon sa mga pagkakataon na bagamat legal, kapag inabuso ang kapangyarihan, dapat magbayad ng Daniels. Ang paninindigan Daniel. so, ko, kung pwede po Uh, pagbayari ng danyos sang ayon po sa provision ng abuse of rights. Arvin Caballero, ang SMNI, halos content nila at show ay nation building at laban sa mga terrorista at ng gobyerno versus mainstream bayarang media. Well, ako po'y taga-SMNI at ako naman po'y ang aking, ang aking misyon ay ipagbigay alam sa taong bayan ang batas. Dahil ako naman po, napakatagal ko ng profesor ng batas. So, ginagamit ko po, po yung programa ko para mapopularize ang batas. Dahil ignorance of the law does not excuse anyone from not applying their Di ba po? Kaya lang, ang batas na tinuturo ko, political law, constitutional law, human rights law, and freedom of expression. Delia Lee, all I can say is all's well that ends well. Yes, the insanity of the egoistic bunch of congressmen never end. Thank you, Delia. Who is perfect? Number one. Walang fake news. Congressman, madami kasi wala nang alam sa batas. Nagkunwari pang may alam sa batas. Amin. Salamat po. Mila Delosario, Rosario, Atty. Harry Roque, thank you po sa tulong ninyo. Kina Ka Eric at Dr. Badoy, thank you, thank you po. Pati na sa men in uniforme at pagsampan ng kaso sa abusadong mga congressmen na ubod ng gayaba. Okay. Fidel Castelo, balahura na ang sobrang baba, ang mababang kapulungan ng mga pulpol. Tiko walang kuwentang kapulungan, walang katarungang batas. Ako Fidel, pag sila'y nag-amenda pa ng saligang batas, bubuwagin pa nila ang Senado. Puro kongresmena na ang matitira sa posisyon. Ray Akayin, diversion yan, spokes, para matabunan yung issue sa MOOE. O nga po yung kanilang liquidation by certification. No? Okay, tapos si Jewel Liban, Mareprimand po sana HOR ng Supreme Court sa maling interpretasyon at implementasyon ng land sa batas. Kakaya sila, mababatas pa man din, tawag sa kanila kasi sila pa ang bumabali ng due process. Kaya nga po tingin ko, kinalabas talaga. At alam nilang mapapahiya sila. No? Oh, uh -huh. Eleanor Garland, salamat po ang Harry Roque sa tulong nyo kay Doc Padoy at ka Eric. Takbo po ng senador uli, mananalo ka na ngayon. Kasi po ang galing mo po o kaya gustong gusto kita na Gustong gusto kita ng si President Duterte pa. Ay maraming salamat, Eleanor. Alam mo, madami ka kong mga bashers. Kaya pag may mga ganyang mga sinasabi tungkol sa akin, I really appreciate it. Maraming salamat po. Ried R.K., ang totoong Commander-in-Chief, wala sa Malacanang, nasa Davao. Salamat, Generals at PM Mayors. Tunay na may taga-protekta, hindi ang mga buwaya sa kongresista. O si Ried R.K., okay? Tapos si J.P. Salvador. Good job, Atty. Roque. God bless po. Tuloy lang po ang ating laban para sa ating bayan. Watching from Saudi Arabia. Mabuhay ang mga taga-dabaw. Buhay po ang uh, mga Pilipino. Lahat po tayo. Joe Fine. Um, teka po ah. Uh, biglang hinihingan ako ng password dito. Joe Fine. Bakit Atty. Yung mga makaliwang grupo sa Kongreso di maipakulong? Si Ka Eric nagtanong lang na kulo. Meron na nga po silang alyansa. Tantakin mo. Ang Romualdez, ang terorista CPP-NPA si nagkaisa kaisa na. Bakit? Hindi ko alam. Bakit? Nakalimutan na siguro ni Speaker Romualdez kung ano mga pinagsasabi ng terorista ng si CPP-NPA tungkol kay PBBM mismo at tungkol sa pamilya ni PBBM. Enrique Castillo, lahat ng malalaking contract yan sa Congress, hawak ni Tambaluslos, kabayan namin yan, ang laki ng paghanga namin yan dati, mga waray-waray kami pero sinusukan na namin yan. Ang alam ko nga po, yung pamangkin niya anak ng Mayor Alfred, tumakbo ng Vice Mayor, natalo. So yan po ay patunay na miski sa uh, kanilang sariling bayan, no, ng Tacloban, eh mukhang hindi na solid ang hold ng pamilya at speaker. No? Tapos, um, Aser din M. Rocklem, watching from KSA. Salamat sir sa akbang mo. Ang galing-galing mo talaga. I salute you, Sen Rocklem. Maraming salamat po. Gaya na akin sinasabi. Dami rin po natin, bashers. I really appreciate yung mga kind words. Victor Balbon at Tony Roque, di, di, ko lang po maintindihan kung para saan ang pagiging representative nila. Sa so, nakikita ko, parang pang sariling interest lang ang ginagawa nila. Sa Beijing congressmen and congresswomen of the 19th Congress, you're going down as the worst congress in Philippine history. Okay? Sa Liano, sa batch, paano mapush ang chacha na hindi magamit speaker at ibang corporate sa kanilang advantage? hindi naman po sila magtatagumpay kung hindi papayag ang taong bayan. Hindi talaga tayo papayag. Di ba? Maerer, 5.3 watching. Ay, naku, maraming salamat po ah. Na, dami pa lang live, no? Laban po tayo. Tuloy po ang laban. Lalo tayong supilin. Lalo tayong magsalita. Dahil yan ang ating sandata sa demokrasya. Okay? A uh, Miss Sassy, uh, Mayor Tribe Increase Tony, maraming salamat sa submission nyo sa taong bayan. Maraming salamat din po sa inyong patuloy na pagtanggap. Okay. Ako uh, Kuya Nick, Attorney, ano masasabi mo po sa bill na ginawa ng Congress reorganizing COA and limiting the jurisdiction over private entities? Titignan ko po, po yan. Hindi ko alam po ano yung bill na yan. I'm sure meron na naman yung pribadong interes. Kaya um, dinilimitahan ang kapangyarihan ng COA. Uh, Mar 4072, attorney, sinabi ni Tambunting na nag-reveal daw ng source si Ka-Eric, pero pinabukulaan ito ni Ka-Eric na isang pagsisinungaling. Pwede ba natin siyang isight in <laughs> contempt? of the people! Sa halalan po, natin gagawin yan. Okay? Contempt of the people. Okay, tapos, uh, ano ko? maraming salamat po ha sa inyong patuloy na pagtangkilig. Napagod po tayo, doon sa petisyon na ginawa natin, hindi po tayo nagsisisi kasi kinakailangan po panindigan ng karapatan. Kung hindi po natin panindigan, tuluyang yuyurakan gaya ng tinangkang gawin ng Kongreso. Pero tayo po ay manindigan, magkaroon ng sampalitaya sa Panginoon na hindi po magaharing uri ang puwersa ng kadiliman sa ating bayan. Laban, Pilipinas! Hanggang sa muli natin pakikita, ito po ang inyong spokes ng bayan nagsasabi, I love you Philippines. You're the only country that I love. You're the only country that I have. Bye!